Hi, magandang araw po. Update lang po ako ngayon sa aking mga tanim na uh, strawberry. Nakatanim po sa bote ng soft drinks, bote ng mineral water at uh, paso. Ano? Ang mother plant po nito, dalawang piraso lang, galing po sa aking kaibigan sa Baguio. Napabunga ko na po ano, yung dalawang mother plant ko. Tapos uh, uh, nagpropagate po ako, no? Uh, yung kanilang mga runners ay uh, tinransplant ko po ng tinransplant. Ano? So ngayon po, mahigit fifty uh, bottles na po ngayon yung kabuuan ng aking mga tanim na strawberry. Kita nyo po, oh, ang gaganda po nila. Ito nga nasa ating uh, uh, bote po ng uh, soft drinks. Tingnan po natin yung uh, iba ko po pong mga, mga tanim, napakaganda po nila. So yan po, no? Layer by layer ko po silang uh, uh, itinanim. Ayan, no? Ang gaganda po nila. Green na green po sila, oh. Ibig sabihin po, maganda yung uh, uh, lupa nating uh, uh, pinagtamnan ating uh, mga strawberry. Yan po. Maganda po nila at uh, uh, green na green. Ibig sabihin na maganda po yung uh, nutrients na kanilang uh, nakukuha. Maging sa mga bote nga po ng soft drinks, ito nga po ay uh, uh, pinropagate ko na rin po itong ating uh, uh, mga strawberry, no? I-update ko po kayo sa mga susunod na araw kapag may mga bunga na po yan. Sa um, at po magandang tingnan sila dahil uh, uh, naka nakasabit po yung uh, kanilang mga bunga kapag uh, may mga bunga na po yan. So yan ang kabuuan ng ating mga tanim na strawberry, layer by layer, no? Dito sa kabilang side, ang aking namang uh, uh, mulberry. Tapos uh, naka ano naman po, ayan, ito ng ating ano, ating ito naman pong uh, ubas, no? So yan po ating uh, mga tanim. Ako po ay napakarami na ng uh, tanim ng iba't ibang uh, fruit-bearing trees, mga green leafy vegetables. Pero patuloy pa po akong nagtatanim. Ako po kasi naniniwala ng pagkakaroon ng uh, seguridad sa pagkain, dapat magsimula sa ating mga tahanan. Food security starts at home. Ako po ay napakabising tao bilang isang reporter, T V host, uh, vlogger, ano? Kapag bago po ako umalis ng bahay, papunta sa opisina, papunta sa aking bit of assignment, uh, binibisita ko po yung aking mga tanim na halaman. Pagdating ko sa bahay, kahit gabi na po yan, binibisita ko pa rin po ang aking uh, mga halaman. Nang sa ganon, maibigay ko po yung kanilang uh, pangangailangan. Dapat po ina-apply natin ang T L C, Tender Love and Care, sa ating mga tanim na halaman. Nang sa ganon ay uh, magkakaroon yan ng maraming bunga at mapapakinabangan. Madalas po ay kinakausap po po yung aking mga tanim na halaman. Sinasabi ko sa kanila, mamunga kayo ng mabuti, ha? Kung lumaki kayo maganda, nang sa, nang sa ganon ay uh, kayo ay mapakinabangan. Bibigay ko sa inyo ang inyong pangangailangan, sabi ko sa kanila, no? So palagi po ako naglalagay ng natural at organic na pataba. Tapos uh, nag-spray din po ako ng uh, natural at organic na fertilizer tulad po ng uh, fermented plant juice, fermented fruit juice para walang manira. Ay nag-apply din po ako ng O H N, Oriental Herbal Nutrients. Nagawa ko po ito, ang pagtatanim ng ganito. Tiyak po, magagawa rin po ninyo. Maraming maraming salamat po. Happy farming and God bless.